Traffic. Oh, ito, may nagtutulak dito mga kanegro. Tingnan natin saan papunta to. Baka yung deliver natin, doon din siya papunta. Bob, saan punta mo? Saan punta mo?
Abson.
Ha?
Abson.
Saan yun? Tara, tulak kita. Wala kang helmet? Huwag na.
May enforcer dyan.
Wala naman. Sakto, dyan din deliver ko naman eh.
Uwi ka na rin ba?
Hindi, may deliver ako. Papuntang ano ako sa may...
Ng siyam na raang metro.
Sa may S. Reyes lang.
Sa kanan papunta sa Urbano Velasco Avenue.
Saan ba yung Hubson na yun?
May gasolinahan.
Sige, sige, sige. Ano ba yan? Nawala ng gas?
Hindi, sa gilid.
Ah, panggilid, naputulan.
Gas lining, bumitaw yung pinaka.
Ah, bibili ka na lang.
Hindi na ko pa, silipin ko pa sa bahay.
Ah, ikaw na magagawa. Ah, buti naman marunong ka. <laughs>
Walang gamit eh.
Ah, wala kang dala.
Kailan naiwan doon?
Ano yan, papasok ka sa trabaho, pauwi?
Papasok pa lang. Kaya wala na.
Wala na. <laughs>
Useless na.
Pahinga na. Saan ka ba dyan?
Alam naman na eh, okay na.
Kakaliwa tayo dyan?
Hindi, diretso lang.
Ah, diretso lang, sige.
Saan ka ba? Diretso ka?
Oo, diretso ako. Ah, tatrabaho.
Makati, Rockwell.
Ah, wala na. Hindi na nga makakaano.
Hindi na abot. Nag-K T M time eh.
Ah, wala na. No oras na. Saan ka nadali?
Doon lang sa may ano, malinaw.
Ah, mala ang layo na ng tinulak mo.
Kasi ka malapit lang. Oo. Oh, tulak ko, ganito.
Ah, layo na. Wala man lang umano sa'yo.
Okay, okay na tol. Thank you.
Diyan ka na.
Ah, salamat, salamat.
Sige tol, ingat ka, ingat. Ride safe lagi, ride safe.
Okay, thank you rin.
Sige po, sige po. Yan mga tol, sinabay lang natin sa tropa kasi may booking din tayo rito papuntang Urbano Velasco. Yan, sa may A A Sandoval. Oh, layo na ng tinulak niya mula Malina, wala man lang nag-rescue sa kanya, di ba? Hindi talaga natin alam kung may re-rescue sa atin pag nasiraan tayo. Eh, sakto naman, nadaan na si tropa, on the way tayo sa deliver natin. Yan. Kaya, ina natin. I-rescue na natin, di ba? Ganun lang naman kasimple yun eh. Tapos, naabala pa yung trabaho ni boss. Rockwell pa pala siya papasok eh, hindi na umabot.
Tapos, may isang daang metro, lumiko sa kanan.
Wala, ganun talaga. Hindi natin alam kung kailan tayo masisiraan, di ba? Yung bigla ang sira. Ay lang, ride safe lagi sa atin mga kanegro. Dito na tayo. Focus tayo sa deliver natin ngayon.